Mga idol at kabayan, breaking news! Amerika, kaliwat kanang pinasok ang mga katubigang pilit inaangkin ng China mula sa Taiwan Strait, South China Sea at maging sa West Philippine Sea sa pagbabalik ng USS Theodore Roosevelt Carrier Strike Group mula sa 8 buwang misyon sa gitnang silangan. Nakitang naglayag ito sa South China Sea, sa West Philippine Sea at lumapit sa Palawan. Kaya naman pala medyo kumakalma ngayon ang mga barko ng China. Sa Taiwan Strait, limang barko naman ang pumasok mula sa Amerika, Netherlands, Canada, Australia at Germany. Kita sa videong inilabas ng China Central Television na nakatingin lang ang mga barko ng People's Liberation Army Navy. Bakit hindi sila hinarang ng China? Siyempre, kapag malakas na bansa, tiklop ang mga Tsekwa. Barko ng Philippine Coast Guard na ipinalit sa BRP Teresa Magbanua nasa Escoda Shoal na ayon sa Philippine Coast Guard at may kasama pa itong barko mula sa Philippine Navy.
Our objective always is to keep our approach as peaceful and rules-based as much as possible. And so far, I think we are succeeding along the line.
Pero hinaras ba tayo, sir? Along papunta doon? Kasi nandun na yung PCG.
Wala namang report.
Wala namang sumalubong, sir.
Wala namang report na may mga adverse.
Good news, mga kabayan, China nagulantang sa pagbabalik ng USS Theodore Roosevelt Carrier Strike Group sa Indo-Pacific region matapos ang 8 buwang misyon nito sa Middle East. Nakita ng mga observer, mga kabayan, na ang USS Theodore Roosevelt Carrier Strike Group ay muling pumasok sa South China Sea at sa West Philippine Sea. Ito ang isa sa mga hakbang ng Amerika na napakahalaga para sa Pilipinas dahil muling bumalik ang mga puwersa ng Kano sa lugar kung saan naghahari-harian ang mga Tsekwa. Nakita na ang USS Theodore Roosevelt Aircraft Carrier sakay ang mga eroplanong mandirigma nito na lumapit sa Palawan at pumasok ito sa Balabac Strait. Basta nandyan ang puwersa ng USA, hanggang tingin na lang ang China Coast Guard at PLA. Ang tanong, bakit hindi sila hinarang ng China? Siyempre, alams na, basta Amerika, tiklop ang mga Tsekwa. Halimbawa na lamang na puro hangin at laway lang itong China nang sorpresang pumasok sa Taiwan Strait noong ika-17 ng Setyembre ang mga barkong pandigma ng Amerika, Netherlands, Canada, Australia at Germany. Ang tanong, ano ang ginawa ng China? Ayon, tinitigan lang ang mga barko ng magkaalyado. Tahimik ang China. Marami kasi sa atin, mga kabayan, ang hindi nakakaalam sa balitang ito sapagkat sorpresang naglayag ang limang bansa sa itinuturing ng China na napakakritikal na daluyan ng mga barko. Hindi hinarang at hindi hinaras ng People's Liberation Army Navy ang mga barko ng Amerika, Netherlands, Canada, Australia at Germany. Ito ay kanilang pinagmamasdan lamang habang naglalayag sa Taiwan Strait patungong South China Sea. Isang halimbawa na kapag malakas na bansa ang makakaharap ng China, umiiwas sila.
Sa ibang balita naman, kumpirmado mga kabayan na nagpadala ang Pilipinas ng barko sa Escoda Shoal bilang kapalit ng BRP Teresa Magbanua MRRV 9701 at kasalukuyan na itong nasa lugar. Kinumpirma ng Philippine Coast Guard na walang nararanasan na anumang maharas na mga hakbang ang mga barko ng Pilipinas. Hindi lamang barko ng Philippine Coast Guard ang ipinadala sa Escoda, maging ang barko ng Philippine Navy. Ayon sa Philippine Coast Guard Command, may namataan silang mga barko ng China na nasa loob ng Escoda pero hindi naman nakaranas ng anumang maagresibong hakbang ang barko ng Philippine Coast Guard.
We have.
Pero yung Chinese presence dun sa area, kumusta sir yung monitoring so far po?
They're still there, no? Just like the others also.
Mhm.
Sir, kahapon yung National Maritime Council, kinonfirm nila na may dumating na barko doon sa Escoda Shoal. Kamusta yun, sir, along the way? May panibagong harassment ba? And if pwede kaya, sir, may clue?
May sumalubong ba o ano?
Oo. Which BR or PCG vessel ito kaya, sir? Mapangalanan natin. Perhaps may ma-picture out lang din, sir, ng audience natin. Kung ano bang
Our objective always is to keep our approach as peaceful and rules-based as much as possible. And so far, I think we are succeeding along the line.
Pero hinaras ba tayo, sir? Along papunta doon? Kasi nandun na yung
Mm.
Wala namang report na.
PCG or...
Wala namang sumalubong, sir.
So far. Wala namang report na may mga adverse situations on the ground.
Kinumpirma din ng National Maritime Council spokesperson na si Alexander Lopez na may bagong barko ang Pilipinas na nagpapatrolya sa West Philippine Sea bilang kapalit ng BRP Teresa Magbanua. Sa isang news forum noong Sabado, ika-21 ng Setyembre, sinabi ni Lopez na hindi muna magbibigay ng detalye kung anumang pangalan ng barko at saan ito naglalayag bilang bahagi ng kanilang estratehiya laban sa China. Anya, mas mahirap ang dumiskarte at gumawa ng hakbang ang China kung hindi nila alam ang pangalan at kinaroroonan ng barko ng Pilipinas. Nanindigan si Lopez na nananatiling pagmamayari ng Pilipinas ang naturang karagatan at kailanman ay hindi isusuko sa banyagang bansa.
Sa ang klaro natin, no, ang posisyon natin ay meron na tayong naglayag na asset, no, ng ating gobyerno para may kapalit o magko-cover ng Sabina Shoal. Actually, di lang Sabina Shoal, no, sinasakop na natin yung ibang lugar sa West Philippines.
At hindi tayo nakatanggap ng anumang pangharas.
So far, wala. Maganda pa naman yung ano. Wala pa naman na report na hinaras tayo.
Salamat po, Usec.
Thank you.
Meron tayong patrol operations doon sa area at yan ang tinitiyak natin sa mga kababayan natin. At hindi po magpapabaya ang Coast Guard sa pagpapatrol doon sa area.
Sa katunayan, mga kabayan, nasa 21 mga barko ng China ang namataan sa loob, malapit at sa di kalayuan ng Escoda Shoal ayon sa open source. Ayon sa Automatic Identification System, nakita nito ng dalawang China Coast Guard ay ang lapit na sa Palawan. Nilinaw naman ni Ray Powell na hindi nito nakita sa Escoda ang mga barko ng Pilipinas. Posibleng ang mga ito ay nakapatay ang AIS o Automatic Identification System ng mga barko ng Pilipinas upang maiwasang mamonitor ng mga barko ng China.
Sir, lagi pinagdududahan yung BCM na may connection sa pull out. For the record lang, sir.
No, there was no. You mean the deal? There was no deal.
Yes.
They discussed the issues, and but there was no deal on.
To pull out?
No,
Okay.
Because the pullout happened days after the BCM.
no, no, no deal. Well, coincidence it happened, but we did discuss.
It's just a coincidence.
They discussed all these issues of concern, but there was no deal on any kind of a deal on that.
Sir, China will feel that we're ganging up on them if we do the 20-country summit.
Why are you ganging up when it's on aimed at peace and security, maritime security?
How many countries do you expect to participate in that?
I don't know. I'm not organizing the meeting.
But you will be there.
<laughs>
You will be there.
I think if I'm invited, I will go.
You will be.
Who's
Well, they discussed the situation in the South China Sea, and we reiterated our position.
How about on Sabina? What was the discussion like on Sabina?
Well, we discussed the situation and our position on it.
So deadlock, sir. Reiterating, both countries reiterating positions.
Well, generally, yes.
Okay, but we did not enter into any deal.
No.
Laban Pinas.